Sir, paano ba ang gagawin kung gumagawa ng kalokohan ang kasamahan? Okay, ayan, napakagandang tanong na naman ito. At syempre, bago natin sagutin ito mga ka-59, mga kababayan, sana ay paki-like and share ng video na ito sa inyong Facebook account. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe or mag-follow sa aking Facebook. Ayan, Charles Francisco at ating YouTube, Kuya Isko Official at Gwapong Biyahero TV. Yan po mga ka-59, mga kaibigan, mga kuya, shout out sa inyong lahat. Sasagutin na natin ang katanungan na ito. Ayan yung katanungan ni Kuya Guard or ng ating mga ka-59. At sa mga hindi nagtanong, para sa ating lahat ito mga kaibigan, mga kababayan. Paano nga ba ang gagawin kung gumagawa ng kalukuhan yung ating kasamahan? Okay. So actually, experience na naman natin iyan. At syempre, para sa lahat po ito mga kaibigan. Pag mayroong gumagawa or ang iyong kasamahan ay gumagawa ng hindi maganda sa iyong pagkakaalam ay mali or hindi tama at pwedeng kakapahamak ninyong dalawa or ninyong magkakasama, siyempre una mong gagawin kapatid, una mong gagawin ka-59 is para makatulong ka sa kanya is pagsabihan mo muna siya. Kamo bro, parang may problema yata tayo dyan sa gagawin mo na yan at baka bulilyaso tayo dyan. Yung ganun ba? Ngayon, halimbawa, kung nakailang sabi ka na sa kanya, nakailang kausap ka na sa kanya, at hindi ka niya pinakikinggan, at alam mo na pupwede kang madamay sa magiging problema dahil kayong dalawa ang magkasama or kayo ang magkakasama sa isang sa trabaho or sa isang duty. Siyempre, huwag kang matakot na iyan ay banggitin sa iyong officer dahil pag yan ay hindi mo banggitin at yan ay nabulilyaso or nagkaroon ng problema is damay ka rin. Kaya kailangan, kumbaga, pag alam mong mali na yung iyong kasamahan is huwag kang magpadala, ika nga, no? Huwag kang kumbaga magpabaya na pagdating ng araw or pagdating ng isang panahon na kung saan nagkaroon ng bulilyaso is madamay ka pa. Kaya hindi naman, kaya katulad ng ating unang video, no, sip-sip, pasok din ito, yung situation na to. So hindi pagsisip-sip ang situation na yan. Halimbawa, kung mayroon kang nakitang mali sa iyong kasamahan, ay kailangan mo siyang kausapin para matulungan mo siya at maiwasan ang maging problema. Ngayon, kung hindi ka pakikinggan, ay may karapatan ka na na ibanggitin sa iyong pinaka-officer or sa first officer mo or first kung sino yung saan ka reporting para kahit papano nabanggit mo na ang problema. Para halimbawa, kung hindi mo nga kinaya na siya ay pagsabihan, ay maaring yung officer nyo naman para mapagsabihan siya. At kung talagang hindi at alam natin or alam ninyo na po pwedeng mga kasama ang magiging problema, doon sa inyong duty ay pwede nang ipatawag yung kasamahan mo. So, huwag kang matakot dahil normal na pag may mali, kailangan i-correct. Normal na pag alam mong mayroong problema na pwede ka pang madamay, ay kailangan mong i-correct dahil hindi naman maganda kung wala ka nang kinalaman sa kanyang ginawa na pwede maging problema is madamay ka pa. So ayan nga ka-59, no? Yan yung ating sagot dyan sa iyong katanungan na kung saan napakagandang tanong yan at para sa lahat yan, kaalaman ng lahat at pwede nating mapulutan ng aral yung mga ganyang tanong dahil napaka-importante yan sa ating trabaho, yung mga ganyang bagay. Dahil yung iba nga, nakikipagsabuatan na lang kahit alam nilang mali ay hinahayaan na lang nila. Kaya pag mayroong mga naging problema na is damay-damay na. At yan na, minsan turuan pa. Kaya ikaw na walang kinalaman, pwede ka pang madamay kung hindi ka nagre-report na kung saan mayroong problema na pala or mayroong ginagawang hindi maganda yung iyong kasamahan. Kaya kailangan talaga ipagbigay mo alam sa una doon sa iyong first officer kung ayaw kanyang pakinggan. Dahil mayroon tayong mga kasamahan din na kung saan kahit alam niyang mali, kapag pinagsabihan mo, isya pa ang galit sa'yo. So, siyempre, pag nagawa mo na yung part mo, na kung saan pinagsabihan mo siya, huwag mo nang pilitin dahil mag-aaway kayo. So, ang gagawin mo na lang, report sa pinaka-officer ninyo. Na detachment commander man yan, or OIC man yan, or inspector man yan, or kung hindi ka napakinggan, kaya step by step yan. Halimbawa, kung may OIC ka, sa OIC mo muna. Pag hindi ka pakinggan sa OIC mo, sa pinakamataas, sa inspector mo. Pag hindi ka pakinggan sa inspector mo, direktsa mo na sa operation manager mo or sa manager mo para matugunan or maaksyonan yung problema para hindi na lumala at pwedeng madamay ka pa sa situation. So ayan po, no? At sana natututo tayo sa ating mga ginagawa sa araw-araw nating pagsasama, eh kailangan natin talaga obserbahan ang ating mga ginagawa kung yun ay may mali or may mali na tayong nagawa. Kaya yan mga kaibigan, na kung saan sabi nga sa amin sa bangko is kumbaga kahit magkakasama kayo is dapat hindi pa rin tayo magtitiwala dahil nga hindi lahat ng magkakasama is lahat ay tama. So ayan po mga kaibigan, no? At sana meron tayong mga natutunan dito sa ating mga upload video dito lang sa ating channel, at sana pakishare and like and subscribe yung ating mga video upload at ating channel Kuya Isko Official at ating isang channel Gwapong Biyahero TV. Paki-like and share at sa ating Facebook account Charles Francisco. Ayan, shoutout po sa ating mga tagapanood. Shoutout sa ating sinusubaybayang vlog din kay Fama TV. Di ba tayo magkakilala pero maganda rin yung mga turo mo, mga ginagawa mong pagbablog tungkol sa ating mga ka-59. Okay din yan, nasa tama din. Puro mga kabutihan din ang mga tinuturo nyo. At syempre, shoutout sa ating mga viewers dito, no, kay aking kumpare, paring Johnny Villarin, isang head ng security din yan ng Pa BDO, no? At syempre sa ating mga pinanggalingang security agency, shout out sa New Mabuhay Security Agency or New Manila Security Agency or New Muraya Security Agency. Sir Gilbert and Sir Hans Manila, sir, shout out po sa inyo. At syempre, shout out din sa ating mga kasamahan dyan sa BDO, lahat ng OIC. Alam nila yan kung sino si Kuya Isko Official at paano magtrabaho si Kuya Isko Official. Shout out sa inyo at hindi ko kayo kinakalimutan. At syempre, marami tayong panahon or oras or taon na pinagsamahan at sigurado naman mayroon din kayong mga natutunan sa akin. Kaya abangan next upload video, may mga kasunod tayong upload video dito na puro tutorial or puro kaalaman na inyong mapupulot dito lamang sa ating channel. Ayan po, naway paki-like and share dahil nga pag kumita na yung ating Facebook at ang ating YouTube channel ay sinasabi ko nga palagi na ibabalik ko po sa inyo yung ating kinikita. Mamimigay po tayo ng kagamitan ng ating mga ka-59 security guard at syempre mamimigay tayo ng GCash pag tuwing tayo ay magla-live. So sa ngayon wala pa tayong budget kaya antayin natin. Sana magkaroon tayo ng sweldo or magkaroon tayo ng income dito sa ating Facebook at sa ating YouTube channel para makapamigay naman tayo ng biyaya sa ating mga tagapanood. Yan po si Kuya Isko, no? Dahil dati po tayo ay charity, pagkos nawalan tayo ng budget, dahil wala naman tayong sponsor, kaya huminto muna tayo sa charity at pinukusan natin tong content ng security na kung saan pagtuturo ng mga kaalaman or mga karanasan ni Kuya Isko Official. Ayan po, mabuhay po ang lahat. Muli, i-like and share and subscribe ang ating mga upload video at ating YouTube channel, Kuya Isko Official and Gwapong Biyahero TV at Charles Francisco yung ating Facebook account. So ayan, mabuhay po ang lahat at thank you very much po. Mabuhay ang Pilipinas.
Isko Charles Francisco, laging tatandaan, hindi ka iiwanan. Mga ka-59 siya'y palaging nandyan.